Hi guys, good evening, gabi na, and then kain tayo. <laughs> So meron ako ditong sinigang na sabaw uli at saka adobo. At saka meron ako ditong Toblerone at saka peach na iced tea. So magte-thank you muna ako kay God. Um, in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Lord, thank you po sa blessing na ibinibigay niyo po sa akin at marami pong salamat sa araw-araw na paggabay at pagbibigay ng biyaya na hindi ko naman deserve pero binibigay mo. Marami pong salamat at sana huwag niyo pong pababayaan ng anak ko. Sana nakakain po siya ng tama at pati ang pamilya ko. In Jesus' name, amen. So guys, kain tayo. May tumatawag si Lolo. Tumatawag si Lolo. Yan. Lolo, can you drink this one? I'm eating now.
Wow. Always eating, always eating.
Yeah. I drink this one, Ken.
You drink, you drink if you want.
Yeah, so long already there.
Wait, I'm waiting for Grab.
You're already in Philippines?
Huh?
You're already in Philippines?
I already reached your country. So busy.
The Grab?
You want video?
Yeah.
Okay. Okay, let me take video and then I call you back.
Okay, bye-bye.
Huh?
Bye-bye. Take care, Lolo.
What? What?
Take care.
Bye-bye.
Bye-bye, take care. Hi guys, kain tayo. Tumawag si Lolo. Tumawag lolo ko. Sarap kumain pag nagkakamay, no? Ang sarap ng adobo ko. <laughs> Kakaligo ko lang. Mag-alas otso na ng gabi. Para meron lang din ako may upload. Sayang ang piso. Ang sarap talaga kapag nagkakamay. Tapos, habang nagkakamay ka, hihigop ka ng ganito.
Asim. Alam niyo ba, yung adobo ko, ginawa ko, pinakulo ko yung baboy, di ba? Yung pinaka pinagkulaan ko ng baboy, nilagyan ko ng sinigay, sinigang mix para meron akong adobo at saka meron akong sabaw. Kasi ang adobo, matuyo naman, tuyo naman talaga siya pag niluto, di ba? Kailangan walang sabaw. Tapos, yung pinakasabaw ng baboy, nilagyan ko ng ano, ng, nilagyan ko ng sinigang mix. Hmm. Para hindi sayang yung lasa. Binuksan ko na tong ano. Inom muna ang tubig. Inom ng tea. Ay, hindi siya masarap. <laughs> Sarap magkamay, no? Lalabas sana ako. Pupunta sana ako sa ano, sa Lucky Plaza para i-check yung pera. Pera ng anak ko. Kung pumasok na yung, ano, yung sahod sa YouTube. Kasi, pandagdag na rin ng pang-college niya. Kasi gusto niya maging ano, nurse or, ay, maging doctor or lawyer. Hindi ko alam kung magkano yung gagastusin. Pero syempre, gusto ko makapag-ipon ng isang milyon para pag, ano, hindi ako mangutang, hindi ko gagayahin yung ibang tao na nanghihiram ng pera para lang sa anak. Ayokong tularan yung ibang O F W na nanloloko ng kapwa, manghihiram, tapos sasabihin para sa anak. Tapos, hindi naman magbabayad. Ayoko silang tularan. Ayokong mangyari yun. Ayokong maging katulad nila. Kaya, Habang high school pa yung anak ko, nag-iipon na ako ng pang-college niya. Para yung anak ko kapag gusto na magka- magka-college na siya, hindi siya mag-aalala, hindi siya may stress kung saan kukuha ng pera yung mga magulang niya, ah, di ba? At least siya, pag nag-college siya, hindi siya mag-aalala pambayad ng tuition fee. Kasi sa totoo lang, pag ang anak mo, hindi mo napag, uh, napag-ipunan, napapariwara ang bata. Siyempre, yung mga bata ngayon gagawa ng paraan makapagtapos lang. At yung ibang bata gumagawa ng paraan para makapagtapos lang ng pag-aaral. Gumagawa ng kalokohan. Ako, ayoko mangyari yung ganun sa anak ko. Kaya nag-iipon ako. Nag-iimpok. Excuse me po. Kaya bumili ako ng lupa. Kasi, anytime na mawalan man ako ng trabaho, meron kaming ibebenta na pampaaral niya. Kasi nga, nag-iisa lang siya. Ayoko siyang matulad sa akin. Ayoko siyang mapariwara. Ayoko siyang mag-asawa ng maaga. Kasi, siyempre ayoko din, pag nagkaapo ako, ayoko din maging kawawa yung mga apo ko, di ba? Kasi sino ba naman ng lola na gustong maging kawawa yung anak mo at siya magiging apo mo? Kaya ako nag-iimpok. Kasi, minsan kasi, marami akong nakikita na mga anak na napapariwara dahil yung mga magulang hindi marunong humawak ng pera, nagiging waldas. Siyempre, yung mga bata gagawa na ng paraan para makapagtapos ng pag-aaral, di ba? Sa maling paraan. Kaya ako, hindi ko gag... Kaya ako, takot ako mangyari sa, takot ako mangyari yung ganun sa anak ko. Gusto ko maging okay yung anak ko. Ayoko siyang maging tulad ng iba. Ayun. Kasi nasa kamay ko yung nasa kamay ko yung magandang kinabukasan ng anak ko. Hindi sa kamay ng ibang tao. Ito yung purpose kaya ako nabuhay. Kasi, kaya, na, kaya ako naging magulang. Kasi obligasyon ko siyang bigyan ng magandang kinabukasan. Yun ang purpose ko kaya ako nabubuhay sa mundo. Dahil sa kanya.
Ayun. Maraming nagsasabi sa akin na, ba't ka bumili ng lupa, ganun, ganun. Hindi nila alam yung gusto ko na purpose ko, kaya ako bumili ng lupa just in case na mawalan ako ng trabaho. May ibebenta kami lupa. Diba? Kasi hindi ko rin siya pwedeng ilagay sa bangko. Kasi ang bangko, kapag nalugi siya, hindi mo makukuha lahat yung pera. Kaya hinati-hati ko yung sahod ko. Eh kaso, natry nyo ba naghugas sa ano dito? Ayan, hugas tayo dito. Eh kaso, minalas din naman ako dun sa nagsukat. Pero, ganun pa man, malaking aral sa akin yung ganun nangyari. Na wag akong basta-basta nagtitiwala. Ayun, Toblerone. Panghimagas. Ay, pag-iigihan ko na lang. Kaya gusto kong matapos yung anak ko kasi ang ganda nung gusto niya. Gusto niya maging doktor. At saka gusto niya maging ano, um, lawyer, ganun. Kung alin yung maipapasa niya. Mapasa man siya o hindi, okay lang kasi anak ko pa rin siya. Pero gusto ko siya lumaki ng maayos, yung hindi mapariwara. Yung meron siyang maipagmamalaki na matino siyang tao, ganun. Maganda yung kasi kahit wala ka natapos, kung matino kang tao, hindi ka gumagawa ng masama, mas angat ka. Yun. Ani mo naman ang pagka-edukado mo kung manloloko ka, di ba? Mas angat pa rin ang ugali. Ayun lang. Anyway guys, dito ko na end yung vlog ko. Masyado na mahaba. Ayoko naman mainip kayo. Yun lang. <laughs> Kaya kayo, hanggat maaari, dapat laging unahin yung anak bago ang lahat. Kasi, at saka insurance. Mabayad pala ako ng insurance kasi para just in case na nakapag-asawa na yung anak ko, meron na akong mga apo, hindi ako magiging pabigat sa apo ko. At saka sa mga anak, at sa anak ko. Ayun. Kasi hindi naman, kawawa naman, di ba? Dapat ikaw magulang, dapat ikaw magbigay ng magandang kinabukasan. So anyway guys, bye and God bless! Bye-bye!